Mula Luzon, Visayas at Mindanao, magandang umaga po mga kababayan ko. At sana'y nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. Ano po? Mga kababayan, wala po ba kayong napapansin? Habang tahimik po ang lehitimong oposisyon, ito po yung Partido Liberal. Ano po? Tahimik sila sa administrasyon. At yan nga, habang sila'y tahimik na tahimik, eh siya naman pong ingay ng mga nasa kampo ni dating Pangulong Duterte na tila bagang wala na silang nakikitang tama sa mga ginagawa po ng administrasyon. Pero habang sila po ay patuloy na nag-iingay at puro reklamo sa pamahalaan, ang Pangulong Marcos naman po natin ay patuloy lamang sa kanyang paggawa, patuloy nakafocus siya sa kanyang trabaho. Hindi na nga rin niya pinapansin itong mga birada, tirada sa kanya, minsan eh below the belt na. At ang masaklap dito eh kasama pa yung ating First Lady na binabanatan nila. Hindi po ba? Matatanda natin mga kababayan na itong ating First Lady ay binanatan itong mga nasa grupo ni dating Pangulong Duterte. Ano? Kesyo siya daw ang nagpapatakbo ng gobyerno. Yan. Pinagbintangan pang ano tawag dito, smuggler. Pati nga po itsura ay inalipusta ng mga ito eh. Mabuti sana kung itong mga mapamintas eh may mga itsura din naman. <laughs> Oo, may itsura naman. Oo, halo-halo nga lang ang itsura ng mga ito eh. Oo, merong itsurang parang butike. Ayan, kilala nyo naman po siguro kung sino po yung mapamintas na yan. O, isang attorney po yun, isang abogado. Ayan, mukha siyang butike eh. Kilala nyo siya? Meron ding itsurang bangag. O, di ba? Yan, yung nasa Davao, parang itsurang bangag eh. Pag nagsasalita, oh, di ba? Oh, yung isa naman, itsurang binabae. Oh, biruin mo, sasampalin pa ang ating First Lady. Ang mga ito talaga, kung makapamintas, ganun na lamang. Oh, may vlogger din na itsurang hindi naliligo. <laughs> Ay talaga, oh. Eto pa, may itsura ring, may babae ito, babae. Itsurang tutubing langaw. Oh, yan. Oh, hindi nga basta-basta langaw eh. Bangaw. Oh, ang laki ng, ewan ko, ang laki ng mata. <laughs> Ang matindi rito, kilala niyo po ba ito, yung sinabi po ng isang sikat na vlogger na itong taong ito ay itsura daw po siyang parang busog na garapata. <laughs> <laughs> Alam niyo, para sa akin po, ito'y para sa akin lamang po ha. Wala naman pong masama na magbigay din po ng advices itong si First Lady Liza dito sa kanyang asawa. Una-una, siya po ay isang abogada. Magaling na abogada po yan. Pangalawa, natural lamang po yan dahil asawa po niya ang presidente. Sino ba naman ang may gusto na yung asawa mo ay mapahamak? Hindi ba? At bilang isang abogada, naniniwala ako na mayroon at mayroon, malaki, malaki ang pwede niyang maiambag o maibigay na suporta sa kanyang asawa na si Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi naman ibig sabihin, ipakikialam na po yan. Tama po ba? Kahit kayo po ang lumagay sa pwesto ni First Lady Liza, ano, bilang asawa ng presidente, natural lamang po na magbibigay po kayo ng full support, makikiramdam, magmamasid. Oo, di ba? Pagmasdan po ninyo yung paligid. Sino ba yung mga gustong umatake at palayasin, patalsikin ng asawa mo sa posisyon? Di ba? Natural lamang yan. Hindi natin pwedeng sabihin, ama, nahimik ka na lamang dyan kahit patalsikin namin yung asawa mo. Hindi ganun yon. Pero maliban dyan, ang ating First Lady, alam niyo po ba na may mga ginagawa rin programa yan? May mga programa na ginagawa para sa mga kababayan natin. Ang bagong programang inilunsad po ni First Lady ay ito pong Love for All. Yan. Ang Love for All ay inaasahang libo-libo na naman. Oo, mga pasyente na mga nangangailangan po ng ganitong mga klase ng serbisyo. Ano po, sila po ay magbebenepisyo dito sa bagong proyekto or project ng ating First Lady. Mayroon pong libreng check-up. Kita po ninyo. Mayroon din pong libreng laboratory test at pati libreng gamot. Aba, malaking bagay po ito para sa ating mga kababayan na nangangailangan ng mga ganitong serbisyo.
Ito na Lab for All. It's a way for us to show our love for the Filipino people. Small time lang to ang program na to, but with the help of everybody, little by little, gumaganda at nagiging mas epektibo. I want to thank all the public and private partners who are here to help us. Thank you for making us be of service to you. Sama-sama tayo, babangon muli para sa bagong Pilipinas.
Ayan, oo, nakita naman po natin, ano, napakaganda pa rin ng ating First Lady. Alam niyo po ba na dahil sa mga ipinapakita ni First Lady Liza, eh, ang dami pong nagko-comment. Oo, ang dami nagko-comment at nagtatanong, bakit hindi ba daw siya pwedeng tumakbo sa pagkapangulo? Aba, eh, pwedeng-pwede po. Kwalipikadong kwalipikado. Oo, ang ating First Lady. Pinay na Pinay. Ayan, matalino.
Abogado. Malay natin, di ba? Alam naman natin ang buhay ay parang gulong ika nga. Baka mamaya pagtigil ng gulong, makita na lang natin si First Lady na nasa ibabaw. Oh, okay. <laughs> Nakikita naman po natin mga kababayan, sa mga ginagawa nilang paninira sa Pangulo, sa First Lady, sampo ng administrasyon, eh, sa halip po na dumami sila, Sus Maria Joseph, lalo po silang nababawasan. <laughs> Pansin niyo yan? Yan ang mga maisog-maisog na yan. Oo, halos nabibilang na lamang ang mga dumadalo dyan. Yan. Baka nga halos mga miyembro na lamang ni Quiboloy. Oo, yung mga galing po sa KOJC ang mga nandyan eh. Oo. Sawa na at pagod na ang mga tao. Sawa na at pagod na ang mga mamamayang Pilipino sa mga ganyan. Lalo na't nakikita naman nila na halos paulit-ulit na lamang. Oo, yung kanilang mga pinagsasabi doon, paulit-ulit lang po yan. Sinasabing prayer rally, hindi naman nagdadasal. Pagpapahayag daw ng hinaing sa gobyerno, pero hindi naman ganun. Mura dito, mura doon. Kaliwat kanang pamimersonal, pamimintas. Grabe. At ang masama pa, gusto pang agawin ang pwesto para iluklok kung sino yung gusto nilang maging pangulo. Napakalaking kalokohan po yan mga kababayan ko. Gusto nilang iluklok si VP Sara na wala namang napatunayan pa na siya ay may kakayanang hawakan ang pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Yan ang kanilang inaasam-asam. Na ang ibig sabihin lamang po nito mga kababayan ko, mayroon silang sariling interes. Bakit? Aba, kita nyo naman mga kababayan ko, napakalaking problema ang kinakaharap ng mga ito. ICC is waving. Na may balita pa na hindi naman pipigilan ng gobyerno ang pagpasok nitong ICC. Nako, eto na. Marami nang kinakabahan sa kanila. Oo, marami na actually ang pinangalanan na sangkot dito sa extrajudicial killing nung nakaraang administrasyon, ano, yung war on drugs. Isa pa, kaliwat kanan din ang mga katiwaliang iniimbestigahan sa Senado at sa Kongreso ngayon. Nakasentro ang investigasyon sa kanila eh. Ang batas ay batas. Wala pong sinisino ang batas. Sabi nga eh, no one is above the law. At lalo namang walang kinalaman po si Pangulong Marcos sa mga kaso ng mga ito.
Sila ang gumawa ng kanilang kaso, bakit isisisi nila sa Pangulo na keso ginigipit daw sila ni PBBM? Ano ba naman mga ito, no? Wala pong pakialam ang Pangulo sa inyong mga kaso at hindi marunong mamersonal o manggipit ang Pangulo natin. Hinahayaan nga lang niya na gumulong ang hustisya eh. Managot ang dapat managot at mapalaya ang dapat mapalaya. Yan ang ating Pangulo. Pakiramdam kasi ng mga Duterte, eh sila pa rin yung hari. Naghahari-harian pa rin sila hanggang ngayon. Alam niyo mga kababayan ko, hindi si PBBM o ang Marcos ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng lamat, ano, ang Marcos Duterte. Sila ang nag-umpisa niyan. Ang totoo niyan mga kababayan, noon pa lamang, nagsimula pa lamang ang campaign period, eh may mga pasaring na kagad itong si dating Pangulong Duterte kay Ferdinand Marcos Jr. At pagkaupo na pagkaupo pa lamang, eh yon, sinimulan ng bakbakan ang ating Pangulo na hanggang ngayon na hindi na nila tinantanan. Oo, ay ang problema lang, yung ginagawa nila kay Pangulong Bongbong Marcos ay bumabalik sa kanila. Oh, eh sino ba naman ngayon ang tadtad ng kaso? O eh sino ba naman ngayon ang problema? At ngayon ako naman ang magtatanong sa inyo mga kababayan. Kanino ka ba sasama? Sa kampo ng mga Duterte o sa palasyo ng Pangulo? Comment down below naman. Maraming salamat at magandang araw po muli sa ating lahat mga kababayan.